Hello guys! So, I'm back! It's me yours, Momshi Jo! So anyway guys, welcome to our YouTube channel, and of course, sobrang na-miss ko po guys mag-upload sa aking mga social media account. Anyway, sobrang ang tagal ng panahon na talagang tinamad akong mag-upload guys sa aking YouTube channel at the same time sa aking Facebook page. So for today's video mga kamamshi, ay pasensya na sa aking background at maraming nakasabit ngayon guys dahil dito sa Hong Kong guys ay still winter pa din. So ang tagal mag-dry ng aking mga sinampay at walang dryer kasi dito sa aming apartment. So yeah, kaya ganun yung dahilan bakit madami <laughs> ako nakasampay. So nandito lang ako guys sa aking kwarto. Yan, magulong magulo. At ito guys, ang ginagawa ko ay nag-aaral IELTS or sa IELTS. So, wala naman akong ibang gagawin ngayon guys. So, anyway, hindi ako lumabas kasi nga po, pangako ko sa akin sarili na talagang ngayong 2024 na to guys, ay talagang savings talaga. Yon ang pinaka main goal ko ngayong 2024 guys. Kailangan kong mag-ipon dahil marami akong gagawing mga soon to be na mga projects, and of course, planning to work sa ibang bansa except dito sa bansa na to na kung saan ako guys. Ay gusto ko pang mag-level up, mag-try ng ibang bansa na pupuntahan. So, ito lang ngayon guys. So, update ko lang sa sarili ko is nag-aaral ako. Ayan, nagsusulat ako guys ng mga malalalim na mga <laughs> English words. Wow! Sana all. And, ito guys, ayan, nililista ko yung mga expenses ko kasi ang dami kong ginagastusan na mga importanteng bagay na hindi sa ginagastusan ko yung hindi makabuluhang bagay, but sa mga importanteng bagay. And of course, as a mommy, kailangan tayong mag-update ng mga expenses natin kasi we're the same LDR ni Hubby. So, kailangan nating mag-breakdown ng mga pinagagastusan na mga importanteng bagay. And kakatapos ko lang guys mag-update sa isang phone na to kung saan nandito yung mga mahalagang bagay. And hindi ko na siya na-video kanina.
Kakatapos ko lang rin kumain, guys. So, ito na guys yung video ko sa inyo. So, empty na tong aking kinainan na yun. Wala nang laman, guys. So, hindi ko na siya na-video kasi magkausap kanina kami ng aking brother na so na rin magwo-work sa US. So, ayun na guys. So, may mga pinag-usapan na kami na ano, na private-private na mga pinag-uusapan na yeah, mga talks, ganun, private talks. So, meron pa ako dito guys na fruits. Ayan. Pinatira pa akong fruits guys. So, hindi ko pa siya naubos. Pang dessert-dessert kasi in-apply na rin natin ngayon yung mga healthy lifestyle. So, ayun guys. So, ito lang guys yung aking ganap dito sa loob ng aking makalat na <laughs> room. So, anyway guys, January, today is January 28. So, malapit nang mag Chinese New Year. So, hindi natin alam kung saan tayo nito dadalhin ng ating mga paa ngayong Chinese New Year. Ano yung ganap ngayong 2024 Chinese New Year. And I am so excited sa Chinese New Year dito sa Hong Kong, guys. So, kung sa atin sa Pinas, New Year natin. So, ngayon dito sa Hong Kong, sa calendars, Chinese calendar ay mag-ano pa lang, mag-change pa lang yung New Year or yung magbabagong taon pa lang dito ngayon sa kanila, guys. So, thanks for watching, guys. Hope na hindi kayo na bored sa video ko <laughs> ngayon. Hindi kayo guys na bored sa video ko ngayon. So, anyway guys, bago magtatapos yung video ko ngayon guys, if you haven't yet subscribed to my YouTube channel, please do it. Subscribe na guys. At support nyo pa ako guys sa YouTube channel dahil na-stranded po yung aking running ng aking salary dahil nga po hindi na ako nag-upload ng aking mga video sa aking YouTube channel at sobrang busy ko in a past few, I mean not, I mean, sobrang busy ko guys nung 2023. Kaya hindi na talaga ako guys nag-update. <laughs> So ito ako ngayon guys, I am still alive at masaya pa rin ang buhay. Buhay pag-ibig at ang buhay pamilya ay sobrang masayang masaya. Kaya thank you so much Lord sa lahat ng mga blessings na meron ako ngayon. Sobrang thank you, thank you so much. Sa aking Facebook page guys, please don't forget also to follow my Facebook page. At ito yun guys. Ayun, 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 ayun. So yeah, thanks for watching guys and have a blessed Sunday po sa ating lahat. I love you.